Alright. <laughs> At location karon mga idol, Lapu-Lapu din natin na-accept karon ng auto assignment filter padong siya sa may Canduman area mga idol. So tara, chat natin. So ayan, hello. Good evening ma'am sir, padong ko. So DGS 247 convenience store. Ato i-check kung pila ay distance ito. I think prag doon ako ani ba. Ah, 800 meters. So asa man eh. So balik ta. So tuyok ta dire mga idol. Ay ito dire. Sa may sakto ba ni? Ah, dire dire ta. Na. <laughs> Alright. Grabe mga idol ah. Wala lang 5 minutes mga idol. Simula na kinomplete natin yung previous natin na na-accept na booking, no? Galing sa may Mandaue area mga idol papuntang Lapu-Lapu. So napasukan tayo within 2 minutes lang. Okay na to kahit 2 digit mga idol, at least ba, malapit na siya sa 3 digit. 98 yung DF nito mga idol. Tagsan lang tayo makabiyahe mga idol kay samot na rin kasi uwan, samutan pagid mga idol, no, galain na tuwang lawas. So karon lang gani idol, dili pa kita condition gani. Dapat tayo ubo-ubo. Muna ato ante ko karon mga idol nga something lahi ra siya. So okay ra siya, at least madara siya mga idol. <coughs> Ayay. Kana. Grabe ra baka kuan mga idol. 0.8 distance. 280 meters. Check natin. Asa na siya dapita? Wait lang ha. Asa man ni dapita? Here may checkpoint. Ah, wala na. Asa man ni si ma'am? Saan na siya dire dapita? Sa DJS. Ah, dire dire dire. Asa man to? Ah, dire dire. Ah. Asa man dapita ni? Pasulod sa kuan. Asa man ni? Petron man ni. Sabi. Arrive muna natin. 247. Ah, dito. Sa may Petron area ni siya.
Arrive muna natin. Okay, sige. Asa man na siya, DGS. Hi, ma. Chat natin. Ma'am, na ako sa may Petron. Ma'am, na ako sa may Petron. Alright. Asa ka siya, ni ron? Asa man siya? DGS 247 Convenience Store. Asa DGS store? Eh? Ah, tara, tara. Pasig maato. Oh. Atras. Oh, atras. Oh, may klaro. Sige, atras daw. Tuyok ta. Yun siya, atras. Ah, tara. Pasig maano si ma'am. Ikaw sa Maxi, ma'am? Canduman area? Liko ko, ha? Alright. Ma'am, palawag sa kong helmet, ma'am. Ah.
Lakara ko helmet.
Kaya madakpan unya ta. <laughs> Ma'am, palikog lock, ma'am, ha? Canduman Housing Gym.
Angkas ra oy. Angkas. Wala may angkas.
Sige, okay na, ma'am.
Sige.